Lumapat.
Lumalaban na, ano?
Oo.
Kanina ayaw lumaban eh. Wala, itutuwid mo na. Gagaling yan. Basta punta ka lang doon sa kwan. Sinabi ng doktor, yung pampahilot mo.
Dadalhin ko kaya.
Delikado mo sila.
Sir,
Ah.
Ito yung nakikita ko sa Facebook, yung gano'n.
Malolos, Bulacan kayo, no?
Opo.
Ano pangalan mo, sir?
Ah, minito.
Ayun, baka makalimutan mo mamaya yung pangalan mo, kaya
Ayan o.
Ano
tinanong ko eh. <laughs>
Baka makalimutan.
Lumipat, ano?
Yung po ba sir na bilog na yun, ano ba yung nabasag o ano? Yun ang inaano ko kung paa nabasag ba? Sabi, nabiyak daw.
Nabiyak na. Eh?
Oh, yun nga po. Yun po ba yung nakalagay dito? Dito, dito po kaya yung galing, ano?
Ah. Hindi umayag, ano?
Pag-ihiga ka, una. Hindi ko. Pagka nakahiga.
Naiunat. Pero pag nailulukot mo naman,
Nayano na po. Hindi, hindi po nayano.
Wala na.
Mag-uupo siya sa C R eh, naka, naka-diretso. Ere, ang lumayo. Ere yung lumayo.
oh, yan, kneecap ang tawag dyan.
Hindi lumayo.
Tanggalan ng box.
Alisin mo na yan, ano mo na yan.
Yeah, yeah.
Sige.
Tignan lang.
Nasasarap na yan.
Hindi na natin ano yun. Ayan na, ayan na.
Ay.
Wala na, nakapapal. Kagat may bimpo mo. Para silent. Bakit talaga eh.
Basag eh.
Basag yung
Ninikap niya eh.
Yung dalawa eh.
Hayaan mo na, sir.
Ano po kaya yung maano?
Hindi makakagalaw.
Eh kasi kung sa edad po niya, kung ooperahin po eh, maano po, sabi ko, ano na lang, maglalaman na lang kaya, ganun. Kung maiulit.
Ang problema kasi dito, pag hindi inopera, baka mabulok.
Ah,
Basag eh. Ayan o.
yun nga po, nung kinapa ko kahapon.
Basag.
Nung kinapa ko kahapon, nakita ko yung naging,
Ito naging dalawa.
oo, umatras silang dalawa.
Mm. Pa-opera mo.
Oo, opera.
Basag na basag. Papalitan ng plate.
Uh, maano sa probinsya niya.
Basag, sir. Ayun.
Yung dalawa eh. Naging dalawa yung nikap. Siya hindi.
Kaya lang kung hindi opera, baka nga mabulok pa.
Mabubulok.
Magano yung dugo.
Pag hindi mo pina-opera ito, puputulin dito.
Kasi baka mabuhay, baka mabuhay.
Kasi yung kaibigan ko nahulog din sa ganun, kaya lang hindi na pina-opera, kaya nakaganon lang palagi pa niya. Kaya lang hindi naman nabasag siguro.
Oo, oh, yun. Oo.
Pero dati sabi ko babakalan, eh hindi na niya pinaano, natatakot. Eh yung pala basag, eh hindi naman siguro basag.
Yung...
Yung sa kaibigan ko.
Ah, hindi siguro basag yun. Ito basag talaga.
Oo.
Oo.
Yan yung nakapako kahapon.
Ipantay mo yung katawan niya. Diretso, sir. Ganyan ka lang, ganyan ka lang. Nagkamalas na, oh. Hindi, huwag, huwag mo isunod, sir. Yung katawan.
Ano ba yung sunod, sir?
Iaayos ko yung hips mo. Baluktot tong hips mo sigurado.
Yun. Teka, teka, teka. Umayos yata. Mm. Ate.
Ah, ate. Kaya nga nakapa ko kahapon ng ina.
Dapat papasok siya eh. Masushoot siya doon sa pinaka-hole.
Mm.
Pero pumasok. Ayan o. Nagdikit siya.
Kahapon eh ano yun eh, naka, nakakapa ito eh, umuusad eh.
Ah, umuusad.
Yung pagkalaglag eh. Hindi ko na ginalaw dahil nasasaktan.
Mm.
Kaya sabi ko nga sana nga ako hindi nabasag.
Mm. Pero i-align ko yung ano niya para mawala yung maga.
Mm.
I-align ko yung katawan niya. Ibaba mo siya.
Higa lang, sir.
Higa ka lang dyan, sir.
Higa ka lang tayo. I-request ako namin dyan.
Yan, okay. Sakit, sir. Sorry, ha. Mm, relax ka lang, sir.
Abay, pipikil lang. Okay lang.
Ha? Pinagpawisan siya. <laughs> Punasan muna kita.
Pinawi.
<laughs> Ah, ayan, ganyan ka lang. Ah, gagaling din yan. Obserbahan mo lang muna.
Mm. Kung hindi siya, kung hindi po siya mag-ano na yun, parang magbabayolet, mag-ano.
Oo, ah, balik ka ulit ng ortho, sabihin mo, yung pampagaling ng buto.
Mm.
Yung may gamot dun eh. Kasi kung opera ang gagawin, papalitin ng ng bilog.
Bibiyak yung oh, yung bilog.
Pag malamig, ang sakit nun.
Yun nga po kay Kirot-kirot eh, pagka malamig.
May ano naman, may himala eh. Malay mo.
Sabi ko nga, kung yun halimbawa eh, yung nabasag na eh, mawala naman kung hindi halimbawa yung dugo, mag ano naman ang laman, hindi mo alam talaga mababaluktot ng ano, hindi ka naman na-opera.
Oo, oh, hindi naman na opera.
So yun ang inaano ko. Kasi pag ano, mag-ano na yan sa bukid eh. Mag-ano ka na ulit ng sa bukid.
Bili ka na lang ng gamot sa kanila na magpareseta ka. Yung pampahilom ng buto.
Kaya lang po, magbigay kaya yung ano. Eh, kasi doon sa amin eh, yung sa ospital doon eh. Ang gusto nila talaga yan eh.
Opera.
Okay.
Sa Malolos.
Oo, ayaw, ano nga po yan eh, doon sa isang ano namin kagabi, eh, ayaw na kami pauwiin.
Mm.
Sabi ko, sige, babalik na lang kami.
Basag.
Hindi ko sinabi pupunta kami dito.
Basag.
Hmm, basta. Yun nga po, nakita nga niya.
Para mawala lang yung maga.
Oo.
Sakit, sir? Sobra, no? Basag eh. Sana maghilom.
Ano kaya ang ano niya, gamot na
Sa orto.
may ano lang, papacheck up sa ano, papacheck up.
Wala yung sakit. Nawala yung sakit.
Eh paano nga, bumalik sa ano?
Bumalik eh.
Bumalik kaya lang, kaya nga lang basag, pero bumalik na siya.
Napagdikit ko eh. Kaya hinahanap ko, bumalik yata. Kanina nandito eh.
Kaya sabi ko, oh, kanina pa ano nga po yun eh.
Ginaw.
Nung ano nga po yun, nung bumagsak, eh, nakita ko, naririto yung bilog na yun.
Oo, oh, ayan. Medyo lumukot na ngayon, oh.
Kaya nga lang po hindi mo na ano, oh, nung kahapon kasi hindi pa maga, kaya kitang-kita mo yung motor na naririto.
Kanina matabang mataba eh. Mm.
Kaya
Sakit. <laughs> Tagilid ka sa akin, sir. Itagilid mo siya. Yusog mo muna doon. Teka, teka. Yung balakang niya, hawakan mo. Yung balakang. Yan, good. Good. Huwag mo yuyupi, masakit yan. Oh, relax ka lang, sir.
Eh.
Kabila. Ito ang itupi mo. Ayan, relax ka lang, sir. Masarap. Nawala yung sakit.
Nawala.
Oh, itayo mo ngayon.
nabalik eh.
Ihawakan mo siya, ialalayan niyo, itatayo niya. Kung
Huwag mong popwersahin mo masyado.
lumagotok eh, nung nilukot ko eh. Ah.
Eh, hindi ako matayo.
Huwag mong ididing masyado ah.
Hindi ako matayo kanina.
O yan, ay, tatayo mo na.
Kasi nga bumalik yung ano niya. Kahit sabihin mong basag, nabalik siya sa dati.
Hmm.
Kaya naginawahan siya.
Eh, paano yung crack na yun?
Yung, ha?
Paano yung crack na yun?
Hihingi ano nga tayo ng gamot.
Walang ano dun eh.